We don't need a king. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty.
Hey guys, good morning! We're here in Bulacan, in our province. Ayan, si Katcharot nyo, kumakain na ng breakfast. Ang oras natin yan ay 10 na, alas 10 na.
Hiramin mo kay
O, ayan.
Lolo yung susi.
Lolo, may I borrow the key and I open the door?
Titingnan daw yung mga bata.
Ano ah? Princess, hi sa subscribers! Hello subscribers! Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Ayan.
Ito na yung isa.
And there's my nephew na very makulit.
Naluto na ni Roel?
Makulit pero maganda. Ayan, diba?
Ayun o, fish.
No. Hmm?
Madalang lang kami makauwi dito. Kapag Holy Week lang, pakita ko sa inyo yan. Pakita ko sa inyo yung bagong alaga ko. Bago alaga ng tatay ko. Malayo nga lang eh, ayun oh. Si Carmela, yung kambing. Tingnan natin ah. Di, ah, malayo eh. Mamaya pag nasilong na lang. Ayan guys, oh, lugar sa amin yan. Ayan. Yan guys, konting-konti na lang, finish na yung bahay natin. Ayan. Diba? Yan, pamangkin ko yan. Lagi nandito yan. Malamang itong uto na to yung magiging tao sa amin dahil yan na. Siyempre, uwi lang kami tuwing may ano, may kunyari, mahal na araw, birthday. Yan lang muna. What's up, yo? What's up, man? Pakita ko sa inyo yung ano, bahay namin.
Ayun yung oo, ayun yung sayo.
Nung last update, yung last update ko kasi dito, wala pang tiles eh. Ngayon may tiles na.
Pakita ko sa inyo, lipat ko lang yung camera. Ayan na. So ayan yung napili kong tiles, di ba? Maganda naman. Andito na tayo sa sala namin sa loob yan. Ulitin natin dito para, di ba, may echo pa. Buksan natin tong bintana para hindi masyadong ma-echo. Ito naman yung, pakita ko sa inyo agad yung dirty kitchen natin. Ayan, dirty kitchen namin yan. Ayan. Para fresh yung hangin, nagpalagay din ako dyan ng, ano ba tawag dyan? Bintana din. Ayan. So ayan. Ayan yung lutuan tsaka yung kusina. Ayan, dirty kitchen yan. So ito yung may sala namin. Malamang dyan yung magiging pwesto ng TV tsaka mga appliances na iba. Or dito sa ilalim ng hagdan. Diyan. Yes, nagpaiwan din ako dito ng maliit na ground. Lalagyan ng slippers.
Pwede na humiga.
Dito, papalagyan natin yan ng kahit yung ano dyan, 3/4 na plywood, papagawa natin. Ayan, nakita nyo, nakahiga na yung pamangkin ko. Di ba?
Ginagawa mo.
<laughs> Ayan, lagay siya.
Vlog mo ba yan?
Pipin.
Parang
Ayan, nakabitan na siya ng tubig. So, ang gagawin na lang dyan ng mga gumagawa dito,
3 pounds.
pipinis na lang siguro yan para magkaroon. Ito kasi ano to eh, parang mini bar. Mini bar na namin yan eh. Diba? Kahit maliit lang bahay namin, may mini bar.
Sakto na ito yung mushroom room.
Ha? Ayan. Buksan mo nga, Lods. Oh, ito naman yung papuntang dirty kitchen. Ayan. Diba maganda naman yung tiles? Marami nagandaan dito eh. Lahat ng nagpupunta dito. Yan, paglabas mo dyan. Diba? Ayan, guys. Ito lang. May mga kahoy-kahoy pa yan. Kasi babay paggamitan pa yan. Tapos dito yung magiging pwesto ng washing machine natin, Lods, no? Dito. Kasi nandyan yung drain eh. Yan. Diyan yun yung, ito rin yung magiging, kapag may handaan, malamang dito na magiging dirty kitchen yan. And then kapag may banding, inom-inom ng konti. Yan. Ayan, di ba? May nakasilip na. Yan, dito iinom yan. Yan tao na yan. Yan, dito iinom yan. Yan. Ito kasama niya niinom. Si Lods. Pa, sarado natin.
Ba't may butas ah?
Ah, gagawin pa yan. Kakabitan lang ng ano yan eh. Punta muna tayo sa taas.
Takang tapak pa.
So, dito na tayo sa taas. Nakita nyo, madilim pa. Dahil hindi pa nalalagyan ng butas. Maglalagay tayo ng butas dyan eh. Yan, yan. Solar pa yung nakalagay. Ito yung kwarto ni Princess. Kwarto ni Princess. So, yan. May mga ibon pa. Kaya next stop nila, kisame. Aray. Pag binuksan mo to,
Wow, ang ganda ng view doon.
ganda ng view ni Princess sa pagising. Yan, dalawa yung bintana niya dyan. Next, punta tayo sa kwarto natin. Mini house tour. Ito naman yung sa amin. Ayun yung CR. Di pa naman gawin CR na yan eh. Ayan, di ba? Dito nga pala namin lalagay yung malamang si Nino. Yan. Ito lang sa amin. Maliit na yung kwarto namin. Mas malaki pa yung kay Princess. Kaya lang, lumiit yung kwarto namin kasi nilagyan namin ng harang yan. Para ito yung magiging dressing room. Dressing room na pwedeng gawing gaming room. Nice one!
Sana all.
So, hinarangan pa yung daan natin. Yan. Tapos, pagbukas mo ng pinto na to, po, di ba? Yan, naging piyesta na. Ito yung magiging tambayan ko dito. Di ba? Sarap tumambay dito. Paglabas mo dyan. So, syempre, kapag nandito na tayo, lakad ka lang ng konti. Ayan. Yung hallway na yan, terrace hallway na yan, papunta naman yung kalananay. So, ayan si Princess nasa baba. Ano inuhuli niya dyan? Isda? Di ba? Ito naman hallway. And then, ito yung papunta sa kanila sa baba. Nakalock. Ayan. Na ano ko na yan, na-tour ko na din yan sa video. So, ito yung isang terrace namin. Ayan. Ito yung kalananay. Yan. Mas maluwang yung terrace dito kasi ito yung main. O, maganda rin ang view dyan. Yung terrace sa amin, tsaka terrace dito, maganda pareho view niyan. So, ito yung kwarto ng ate ko, yan. Special. Siyempre, kailangan sa special room siya. Si Lods naman, oh. Ba, nakita nyo? Yan.
Kaya kahit naman dito eh. Maganda lang dito. Ayan, mahangin. Baka masakit sa tenga pag mahangin, Lods. Ayan lang, makikita nyo na yan. Pag may bisita ka, pwede ka maghintay dito. Ayan. At saka tingnan mo naman yung ano, yung nangyari sa ano. Dati kitang-kita na yung mga bundok na yan eh. Ngayon bumalik na naman yung ano, yung mga pollution. Lamig oh, mahangin. Ayan. Eh, higaan na si ano dito. Siyempre papalitan natin yan. Sa mga gumagawa yan, para meron silang relax. Siyempre kailangan pag may mga gumagawa sa inyo, pinapaganda nila at ginagawa ng maayos yung bahay mo, eh kailangan suklihan mo din sila ng maganda-gandang pahingahan. Kumbaga.
Sana all.
Ito yung sa dressing room namin na bintana. Pero malamang sa alamang, gawin kong gaming room to. Maliit na gaming room. Ayan. Ayan, pagbukas mo dyan, no? Diba? Ito yung sinasabi ko dati eh. Pagbukas mo dyan, salubong sa'yo, preskong hangin, pwede ka na magkape. Diba, Lods? Ayan yung idol ko, si Lods. Pamangkin ko yan, ha. Binata yan. So, ayan, balik na tayo dito sa loob. Ito yung kwarto namin. Ayan. CR. And then paglabas. Dito natin kakabit yung, syempre, kailangan natin ng bantay. Then, pagpunta sa kwarto ni Princess, ito lang. Kwarto ni Princess. Ah, kwarto ni Princess yan. Yan. Mga bago na din yung bintana natin, kita natin yung labas. Pero tayo hindi nila kita. Pwede silang ano dyan, magsalamin, libre salamin. Di ba? So, baba na tayo. Ito yung baba, oh. Diyan ako magpapabutas, siyempre, yung mga dahil madilim pala dito.
Yung salamin.
So, baba tayo.
Uy! Ba't ako kasi? Papa!
Oh, di ba? Di sila mahihila.
Kain, guys!
Tingnan mo yung ulam mo.
Ulam namin ay pritong itlog and steak, fish steak.
Naka-zoom naman, di naman kita.
Fish steak yan, fish steak. Masarap yan. Morning food.
Morning your wag ako.
Hi guys, welcome to my channel. Welcome sa aming YouTube channel.
Hi, world! Welcome. Hi, guys!
Ayun si Kacharot nyo.
Napakita kita dyan.
Napagtripan ako ng videographer ko. Sa akin nakatutok.
Vlog to eh.
Yeah.